Natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September eleven, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat sa western section po ng ating bansa na patuloy po na hinahatak ng mga L P A na nasa loob at labas ng ating area of responsibility. Pero ang mga L P A po na ito ay hindi banta sa ating bansa maliban nga sa hahatakin nila at papalakasin ang habagat hanggang sa susunod po ng mga araw. Posibleng itong linggong ito na ang huling bugso ng habagat at, at next week po ay wala nang habagat at posibleng tutungo na po tayo sa transition period ng amihan season. At sa atin naman pong long range forecast ay wala naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero dahil po sa habagat at mga localized thunderstorm ay mayroon pong mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Batanes, Babuyan Islands, La Union, Santiago Isabela, Pangasinan, Cabanatuan, Zambales, Butuan, Rizal, Polillo Island, ilang bahagi ng Occidental Mindoro, Marinduque, Palawan, Masbate, Catanduanes, Iloilo, Guimaras, Bacolod, Negros Oriental, Cebu, Bohol, Ormoc, ilang bahagi ng Samar Provinces, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at ilang bahagi po ng Davao Region. At, at mamaya po ay sisikat ang araw sa mas malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po dito sa Northern Luzon, Central Luzon at Mindanao. Pero dahil sa habagat at mga localized thunderstorm ay maulap ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan pa rin sa ilang bahagi po ng Mimaropa, Bicol Region, Panay Island, lalo na po dyan sa may Pandan, Miagao, Iloilo, Guimaras, Negros, Negros Occidental, Dumaguete, Cebu, Bohol, Ormoc, Eastern Samar, Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula at ilang bahagi ng Northern Mindanao at Compostela Valley. At mamayang hapon po, mas maraming lugar na muli sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-iingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakuna.